Ayan po, katatapos lang nila mag, mag-inom dito sa tabo. Hindi ko nga alam, mainumin naman sila sa, sa kulungan nila. Kailangan po talaga na aalpasan sila sa C R talaga sila iinom. Kailangan yung tabo, laging bago ang tubig kasi nila yung malamig. Tapos, dun sa kulungan nila, may, may pupuan po sila. Ayaw nilang pumupo. Gusto po nila, dun sila po, dito sila pupupo sa labas. Nakakatuwa naman tong mga pusa na to. Kaya may nakaabang po akong mga basahan dito sa pintuan ng C R. Kasi yung lagayan, yung mga, yung, yung kaykayan nila ng pupuan nasa loob ng kulungan. So, inaabangan ko na, inaabangan ko lagi sila pag-iihi na, yan, tatanggalin na. Kaya more, napakadami kong basahan dito na nakakatuwa lang kasi may mga pusa kang ganitong kaka-cute. Minsan naiisip kong itapon na lang sila pero hindi pwede kasi naaawa ko sa kanila, para din silang tao. Paano na kaya? Parang ako din ang makukonsensya at hindi makakatulog. Kumain na ba sila? Asa na ba sila? O diba? Nasagasaan ba sila? Yung mga ganitong moment, nakakatakot. Kaya sabi ko, hindi ko na lang sila itatapon. Nakakaawa naman sila. Kaya pasensya na po yung mga nagsasabi na bawasan ko yung mga cat ko. Pero hindi po pwede. Kasi sila lang naman talaga yung nagpapalakas sa akin. Sila yung nagsasalubong sa akin pag umuwi ako. Ayan, pinalabas ko na nga pala sila sa, si, sa, ano, sa ano nila. Ayan. Oh, ito rin po pala si Pink. Sa C R po pala yan dumudumi. Hindi po yan dumudumi kung saan saan. Dito rin po umiihi yan sa C R. Hindi ko nga po alam bakit ganyan. O diba? Dito rin talaga sila iinom sa tabo. Lahat yung mga yan dito yan iinom sa tabo. Kaya minsan binabantayan ko na lang dito sila sa C R kasi baka minsan lumubog sila <laughs> or mashoot dito sa timba. Ayan, uminom na naman sila guys. Oh. Yan na nga si Violet. Isa-isa na yan. Pag inalpasan ko po sila sa kulungan nila, isa-isa na silang lalapit dito. O, diba? O, kita nyo naman yung isang bata doon, may umihi. O, kaya kailangan po talaga bukas ang C R kasi may pumupupo dito, meron pong umiihi. Parang alam nyo yun, alam nila kung saan sila pupupo at saan sila iihi. Nakakatuwa lang.
Kaya talagang open po yung C R namin para sa kanila. Oh. Diba? More uhaw itong si Violet. Siya nga po pala, huwag niyo pong kalimutan i-follow kami at i-like. Oh. Violet! Violet! Shh! Tingin ka dito. Hmm, tingin dito. Tingin! Violet! Shh! Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, guys.